Hello guys, mega love shout out.
Na, magpuli-puli ni gungit kutsara ron te.
Hmm?
Magpuli-puli na gungit kutsara ron do ha.
Ayan, may papakita ko sa inyo guys.
Kami kutsara ate ate Hana.
Galing to sa Bohol.
Ano na?
Kare
Boholana.
Oh, kuha dito.
Ang kalamay galing sa Bohol. Ayan. Ayan, ang sulod dito guys ay kalamay.
Over diri.
Kalamay daw, kalamay, asukal or sugar.
Gunitin mo mama.
Or kalamay hati, kumbaga. Oh, sulod sa bagol. Kung gusto mong mag-order guys, order lang mo ani niya oh. Yan, bagong galing sa Bohol guys.
Fresh from Bohol.
Kakaho, kakasundo lang nila ni mama niya oh.
Fresh from Bohol.
Mo ni yang mama, si Benedicta Lubiado.
Ano ba? Look.
<laughs> Si Bini. Ang sister yan. <laughs>
Ikuha na to ni mo dai.
Si Benedicta. Ako si Teresa Astiray. Oh, dira kana si
Ako, ako, ako.
Bago ka Jassy day, oy.
Jinjin. Si Jennifer.
Hilas ninyo oy.
Kana siya si
Oh, dos Jassy. Oh, asa si Jassy?
Hilas kay ka. Mo kay
Rap Rap.
<laughs>
kutsara. Ah, muti ko na ko.
Oh, si Noy Nelo, mao na ilang lolo.
Alang ka. Alang ka di mama.
Mao na si Aya. Galing sa Bohol. Ansa ganito wa jud.
Wajah mo, wajah mo.
Wa jud jam mo. Mao na siya ang wa jud jam mo.
Wa jam mo. Ija ija
Wajah mo.
Ija ija aho aho.
aho aho.
Eh, rabi mag-vlog.
Mm. Mo na siya Mayra, mayong Japon.
Si Jinjin.
Putla to.
<laughs>
Putla.
Dira iko
Ayan. So guys, lami kaayo ni siya.
Hmm, ah, putla.
Mm. Kani, lami kayo kalamay.
Libaga hana. Oh, hana. Madan, libaga hana.
Oh, may may gustong
Kisa to diabetison.
Na.
magsampol pwede.
Na.
Hoy, ay lang.
No.
Ah.
Ay ano lang mo patuga.
Oh, kana.
Mm.
Ay lang patugag kaon ani labi na to taon diabetison. Na luya ra mo.
Pwede ra na siya inom lang kadahan tubig. Hindi.
Mawala mo eh.
Wala man ni giingon nga diabetes dili mo kaon, so you can eat everything.
Mabala mo.
Yes.
Di ba?
Because if you don't eat, mamatay.
Control, but you can drink more water.
Lami kay guys. Sa Japon.
Mm. So, ito guys, sample.
Mm, lami kayo.
My princess apo.
You want to sample eating this? Okay.
Okay, open it. Naniyo ra na siya guys oh.
Open, open, open.
Nday, nday.
Naniyo ra ni.
Mm, sige.
Anaon ni mo din ana tayo tayo kon.
Ipa, ipaana ba? Ipaana.
Okay.
Nday, look at me, Mama Lol.
Mao na siya. Mm.
Hagi Papa Lol, be.
Tuyokon tuyokon.
Ayan. Mao na siya guys. Na, lami kaayo.
Kato dito ko.
Nday.
Na, sticky kaayo guys.
Naputol guys.
Na, oh, tanawa. Mm, lami kaayo. Oh, na. Mmm, sarap.
Hmm. Ang bu ang buhok nangalkag.
You eat. Oh, na.
Murag bulbul.
Lami kaayo. <laughs> Manang ba?
Tuyo ka din. Tuyo ka. Ana.
Ayan, di ba? Yummy.
Bulbul nga way hunat.
Ayos sa mama.
Manang ba?
Nasa hindi.
Kay vlog. Kay vlog.
Buliagon.